Sa mga pangunahing balita, dalawang tulak umano ng droga timbog sa magkahiwalay na operasyon sa Sorsogon at Camarines Sur. Rank three Regional Most Wanted Person ng Bicol, arestado sa Labo, Camarines Norte. Lalaki arestado sa pagnanakaw sa isang mall sa Legazpi. At fitness instructor umusok matapos maglaro ng basketball.
Kan sa barangay.
Sobrang takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ikalabing anim ng Setyembre. Mahigit sa tatlong daang libong halaga ng shabu at mga hindi lisensyadong baril ang nakumpiska ng otoridad sa dalawang magkahiwalay na operasyon kontra droga sa Sorsogon at Camarines Sur. Matagumpay na naaresto sa nasabing mga operasyon ang dalawang sospek. May report si Angeline Dagta.
Sa kulungan ang bagsak ng isang twenty-four anyos na lalaki matapos na makuhanan ng iligal na droga sa ikinasang buy-bust operation sa Purok singko, Barangay Basud, Sorsogon City, pasado alas nuwebe ng umaga kahapon, Setyembre kinse. Kinilala ang sospek na si alias Junior, construction worker, residente ng nasabing lugar at itinuturing na high-value individual. Nakuha mula sa posisyon niya ang siyam na pakete ng shabu na may timbang na humigit kumulang tatlumpu't anim na gramo na nagkakahalaga ng two hundred thirty-eight thousand pesos.
Actually, itong si alias Junior ay nasa uh, target compliance siya na kung saan ito'y uh, matagal na talagang minamanmanan dito sa illegal activities niya, and uh, yung ating uh, mga operatiba na sa Provincial Drug Enforcement uh, Group and uh, City uh, Drug Enforcement uh, Unit. So sila po ang nagkaroon ng uh, pag-monitor nito ng taong ito.
Nasa kustodiya pa ng Sorsogon C P S ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Timbog din ng isang twenty-six anyos na lalaki matapos mahulihan ng libu-libong halaga ng shabu sa isinagawang search warrant operation ng otoridad sa Zone three, Barangay Perpetual Help, Iriga City, alas singko ng umaga kahapon. Kinilala ni Police Captain Bella Gracia Sereno, tagapagsalita ng Iriga City Police Station, ang sospek na si alias Bangus at residente ng naturang lugar. Nakuha sa posisyon niya ang tatlong pakete ng shabu na may bigat na sampung gramo at tinatayang nagkakahalaga ng seventy thousand pesos. Bukod sa iligal na droga, narecover din mula sa sospek ang tatlong kalibre ng baril na pawang hindi lisensyado.
Magtulungan po tayo, tayong lahat ng mga taga-Iriga na labanan ng illegal na droga and bigyan natin ng chance na yung mga gustong magbago and gustong uh, iwanan ang paggamit ng illegal na droga o pagbibenta ng illegal na droga, makipag-coordinate po kayo sa amin sa P N P o L G U Iriga upang mabigyan natin ng intervention and ng chance yung mga gustong magbagong buhay.
Nasa kustodiya pa ng Iriga C P S ang sospek na nahaharap din sa kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at R A ten five nine one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Napasakamay na ng otoridad ang Rank three Regional Most Wanted Person ng Bicol. Mahigit sa labing tatlong taon umanong nagtago sa batas ang sospek matapos na masangkot sa isang insidente ng pagpatay. May report si Hercules Barbacena.
Nadakip na ng pulisya sa Bicol ang isa sa pinaka-wanted na individual ng rehiyon sa ikinasang operasyon sa Barangay Pag-asa, Labo, Camarines Norte, alas diyes kinse ng gabi noong Sabado, Setyembre trese. Kinilala ang sospek na si alias Mel, trenta y siyete anyos, magsasaka, may asawa, residente ng nasabing bayan at Rank three Regional Most Wanted Person dahil sa kaso ng pagpatay. Ayon kay Police Major John Villaferte, Acting Chief of Police ng Labo Municipal Police Station, mahigit labing tatlong taong nagtago sa batas ang sospek. Taong two thousand twelve nang magawa nito ang krimen kasama ang tatlong iba pang sospek na una nang naaresto. Taong twenty twenty-three nang muling mag-issue ng panibagong warrant of arrest ang korte para sa kanyang pagkakadakip.
So nagtago po ito. Akala niya siguro eh dahil uh, almost thirteen years na, eh hindi, hindi na mabubuhay yung kaso. Kaya po nung ito ay bumalik sa kanila, sa kanilang lugar, ayun po, namataan po ito at ito po ay nagkaroon agad po tayo ng, uh, ng intelligence driven po, kaya nahuli po ito.
Matagumpay na naaresto ang sospek ng pinagsanib puwersa ng R S O U five Camarines Norte, C N second P M F C, C N P I U at ng Labo Municipal Police Station.
Ang panawagan po natin dito, lalo na po dito sa Labo Municipal Police Station, yung pong may mga alam po natin na may mga kaso kayo at kayo po ay uh, wanted na sa batas, uh, hindi po kayo makakatakas sa batas kasi andito po ang buong kapulisan na handang hulihin po kayo anumang oras para pagdusahan ang krimen na ginawa po ng mga gumawa po ng krimen po, sir.
Kasalukuyang nasa kustodiya pa ng Labo Municipal Police Station ang sospek para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Arestado ang isang shoplifter sa isang mall sa Legazpi matapos na maaktuhan ng mga gwardya ang ginagawa niyang pagnanakaw. Posible din daw na may iba pang kasabwat ang sospek. May report si Mel Moral.
Hindi na nakapalag pa ang isang twenty-six anyos na lalaki matapos arestuhin ng mga security guard ng isang kilalang mall sa Legazpi City dahil sa pagnanakaw sa naturang establishmento mag-aalauna ng hapon nitong linggo, Setyembre katorse. Ayon sa hepe ng Legazpi City Police Station, naaktuhan ng mga gwardya ang pagsilid ng sospek sa dalawang kahon ng electrical wire sa bitbit nitong eco bag. Nagkakahalaga umano ng twelve thousand nine hundred pesos ang ninakaw ng sospek. Agad naman siyang itinurn over sa pulisya.
Nagpakita ito ng uh, resibo, pero nung tiningnan yung resibo ay hindi nagmamatch doon sa nakuhang item. Pinorward po sa amin sa Legazpi City Police Station at nung natanong po at na-verify po at uh, based dun sa statement ng mga security guard is napatunayan po natin na may indeed nga meron pong uh, shoplifting.
Posible din umanong may mga kasabwat pa ang sospek. Hindi rin kumpirmado kung ano ang tunay na pangalan ng sospek dahil wala siyang napresentang I D o anumang dokumento na makakapagpatunay sa kanyang pagkakakilanlan.
Mukhang modus na po niya uh, pan-interview. Basta pumunta siya, may kasama siya, bumaba sila sa mall. Sabi niya, ano, uh, binibigyan daw siya ng two five pag in case na nakakakuha. So talagang baka hindi lang to nagawa niya dito, baka sa ibang lugar, naging ano niya talaga, naging uh, modus niya talaga mag-shoplift sa mga mall.
Nasa kustodiya pa ng Legazpi City Police Station ang sospek at posibleng maharap sa kasong theft. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Susunod, ARAL Program ng DepEd inilunsad sa Bicol. At babaeng magsasaka mula Bombon, Camarines Sur, ginawaran ng parangal sa Gawad Agraryo twenty twenty-five. Yar di ba pa balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Ah, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Sa mahigit labing limang taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante, naitaguyod ang kanilang pagninegosyo, zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldy Co, Congressman Alfredo Pido Garbin Junior at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia!
Viva la Virgen! Viva! Viva Patrona kan Bicolandia! Viva! Viva la Virgen! Viva!
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Inilunsad kahapon sa tatlong libong paaralan sa Bicol ang ARAL Program ng Department of Education. Layunin ng programa, alamin sa aking report. Opisyal nang inilunsad kahapon sa tatlong libong paaralan sa Kabikolan ng Department of Education Bicol ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program. Nanguna sa aktibidad sina DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad at DepEd Bicol Chief Education Supervisor Grace Rabelas. Ayon sa kagawaran, layunin ng programa na pagtibayan ang pundasyon ng mga estudyante sa pagkatuto at tugunan ang learning crisis sa bansa na lumitaw dahil sa pandemya ng COVID nineteen.
It will take time na talagang ma-achieve, ma-close mo ang gap. Kaya, but we can do that if everybody is really helping, if the parents are helping, if the child is accepting that task, that initiative na makakatulong sa kanya, at yung mga guro natin ay tumutulong, ang mga volunteers ay tumutulong, na naniniwala ko na uh, pag maraming tumutulong, marami tayong magagawa.
Sa implementasyon nito, prioridad muna ng programa ang ARAL Reading.
Ang pinaka, pinaka mahalaga, sabi ko nga, dapat uh, maniwala, tanggapin, makipagtulungan ang magulang. Kasi kung pababayaan lang, kung guro lang mag-isa o kaya tutor, hindi natin yan ma-achieve. It, it, dito na, na pumapasok yung it takes a whole community. But what we can do is at least pataasin ang kanyang uh, literacy rate, uh, level, proficiency level along literacy. Kasi pag marunong ka niyan, even if you medyo mababa ka sa ibang subject areas, pero marunong kang bumasa, naiintindihan mo, you can understand other, other subject areas. Yun na lang ang ating gagawin. Palakasin natin yung kanyang reading and comprehension at yung kanyang vocabulary, et cetera. Mas makakahabol na rin yun.
Batay naman sa datos, kabuuang four hundred thirty-two thousand six hundred sixty-eight na mag-aaral mula kinder hanggang senior high school ang benepisyaryo ng programa ngayong school year. sixty thousand two hundred two ang kabilang sa learners with special needs, ten thousand five hundred seventeen ang returning from furlough, at two hundred eighty-six thousand two hundred thirty-nine ang miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps at Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o A K A P.
Kaya nga po, ano, we, we, ano, we would like this to be communicated sa ating mga stakeholders na hindi lang ito programa ng DepEd. Kailangan namin ng tulong ng iba-ibang sektor. Halimbawa, yung mga bata na nandito sa four Ps, baka ito yung mga bata na, ano to, sa, sa nutritional status, yung, how do we classify them? Yung um, stunted. Mga stunted. O baka sila yung mga bata na malnourished. So, severely wasted, that's the word. Severely wasted. Kaya pala sila nandito kasi kulang sila ng nutrition. Um, sa amin, sa C L M D, ito ang tutok namin, yung intervention mismo, yung, uh, yung klase ng aralin na ibibigay sa mga bata. But then, yung ating pong ibang, ibang opisina din, especially in the regional office, who are who take charge of the, of the different other programs, kagaya ng sa feeding, kagaya nitong sa four Ps, they're also ano, playing part in the ARAL program. So tulong-tulong po kami kung paano namin ito mamamanage, imamanage ang, ang ARAL, especially in, in its uh, year one of implementation. Okay.
Naging posible ang programa sa bisa ng Republic Act twelve zero two eight o ang ARAL Program Act na naipasa noong October sixteen, twenty twenty-four. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Usap-usapan sa social media ang pag-usok ng isang lalaki habang nagpapahinga matapos na maglaro ng basketball. Umabot na ang naturang video sa mahigit fourteen million views. Kilalanin natin siya sa report ni May Encinares.
Sa video, makikita ang pag-usok ng isang nakaupong lalaki habang nagpapahinga matapos na maglaro ng basketball sa isang liga sa Cataingan, Masbate. Ang lalaki sa video ay kinilalang si Dieter Amorin, twenty-seven anyos at isang fitness instructor. Kwento ni Dieter, naglalaro siya noon ng basketball habang time out, umupo raw siya para makapagpahinga hanggang sa mapansin ng mga nanonood ang kanyang pag-usok.
Tataka po sila kasi bakit daw may lumalabas na usok sa katawan ko. Eh, nagtatanong sila, um, anong klaseng, <laughs> ano yan, superpower mo ba yan or chakra or aura tinatawag nila. Eh, hindi ko masagot eh. Sana, sinabi ko na lang na um, init lang yan ang katawan ko.
Hindi naman daw siya natakot. Katunayan, pang-apat na beses na daw itong nangyari matapos niyang maglaro ng basketball. Wala naman umano siyang nararamdamang kakaiba sa kanyang katawan.
Ah, marami talagang usok kasi natapat lang siya na medyo umuulan siya. So parang, um, nagsama yung init ng katawan ko at saka yung parang lamig ng panahon. Yung pagkakataon lang na mayroong, um, naghahalo yung lamig at saka yung, um, init ng katawan ko, parang yung temperature nagmi-mix siya. So yun, yung pangyayaring yun. Um, I think nangyari lang siya sa akin mga siguro four times, ganun lang pagkakataon.
Bilang fitness instructor, nagbahagi din siya ng tips para mapanatiling malusog ang pangangatawan.
Reaction na yun ng katawan natin kung ano yung activities natin na ginawa sa buong araw. Pero syempre, kailangan natin alagaan yung sarili natin. And kasi yung kayamanan natin is yung kalusugan natin. And kailangan din natin kumain ng mga masustansyang pagkain at matulog ng sapat, walong oras talaga. And syempre, um, iwasan natin yung mga nakapinsala sa katawan natin para mapangalagaan natin yung, um, buhay natin.
Sa ngayon, umabot na ang naturang video sa mahigit fourteen million views sa TikTok. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Isang singkwenta y siyete anyos na magsasaka sa Bombon, Camarines Sur ang kinilala bilang Outstanding Agrarian Reform Beneficiary sa Gawad Agraryo twenty twenty-five. Ang kwento sa likod ng kanyang tagumpay, alamin sa report ni El Yanzon.
Emiliana C. Volante mula sa Region five, Camarines Sur.
Pinarangalan kamakailan bilang Outstanding Agrarian Reform Beneficiary ang singkwenta y siyete anyos na si Emiliana Volante, isang magsasaka mula Bombon, Camarines Sur sa ginanap na Gawad Agraryo twenty twenty-five sa San Juan City, Metro Manila. Kwento niya, taong twenty seventeen nang mabigyan siya ng Certificate of Condonation with Release of Mortgage o COCROMS na isa sa mga programa ng Department of Agrarian Reform o D A R kung saan binubura ng naturang programa ang utang ng mga magsasaka sa land amortization.
Maraming salamat po. Luz.
Mula noon, ginawa niya itong sakahan hanggang sa makapagpundar ng maliit na tindahan. Nahalal din siya na maging presidente ng Siyempre Agrarian Reform Beneficiaries Organization na nabuo dahil na rin sa tulong ng D A R Camarines Sur two kung saan sila ay nakilala bilang isa sa mga nagbibigay ng mga kalidad na agraryong produkto sa kanilang lalawigan.
Kasi sa totoo po, talagang hindi ko hindi ko sigurado na ako ay mapapasama doon sa sa outstanding A R B na yon. And uh, yun po ay napakalaking pasalamat ko dahil kahit papaano naman ay nakita naman nila na talagang ako naman ay nagpupursige sa abot ng aking makakaya.
Ipinagpapasalamat din ni Nanay Helen ang rekognisyong ito ng ahensya. Patuloy umano siyang magsusumikap para maging huwaran ng pag-asa.
Basta may ano ka, determinado ka na mapaganda yung, yung iyong buhay, eh, ituloy lang, tuloy lang sa pag ano, patuloy lang na pagyamanin yung lupa na sinasaka kasi pag isa kang, ah, pag hindi mo pinabayaan ang pagsasaka, hindi ka magugutom at ito ang magiging daan para mapag-aral mo yung mga anak mo and syempre pagdating ng panahon, eh, makakaraos din kayo and may, magkakaroon din ng medyo magandang buhay.
Ang parangal ay iginawad mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at ni Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella the third. Taong two thousand eight nang unang ilunsad ang Gawad Agraryo na naglalayong bigyang pagkilala ang mga magsasaka, organisasyon at komunidad na may malaking ambag sa sektor ng agrikultura. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Maraming salamat.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Danica Garcia. Salamat!